Bali ito na po yung ating nalinis oh. Ayan na po oh. Yan po ay ano, yung pong mga dineliver dati na ano, pag may similyan dumarating, buti po na may naintindihan din natin ano. Nilalagyan po nila ng dahon yung ano, yung lalagyanan. Oh, yan. Na kulay green. Hindi ko ho alam kung anong purpose po noon. Atin pong i-release na. Oh, marami-rami rin po oh. Yan oh. Sayang po ay kawawa pagka hindi natin iaano, huhulihin. Yan po yung similya. Yan po yung ibang similya. Oh. Ang gagaling yan na naglulungga. Oh. Eh, yan. Yun, yun, yun. Yun po, nakasiksik oh. Dami oh. Ayan oh. Yan, kung kita po ninyo yan. Yan oh. Nakasiksik. Yun oh. Kadami oh. Dami oh. Mm. Mm. Aray. Mm. Pagkadami ba? Kawawa po naman ito pag ito hindi. Uh-huh. Pag po ba hindi nakuha ay magsisianuhan lang yan eh. Yun oh. Uh-huh. Pagkaliliksi. Mm. Mm. Yun. Mm. Pinag-abalahan na po natin at sayang ito, masasayang. May iwan ng tubig pagka tayo tumanim.
Yung pa po, yun oh. Kung kita po ninyo, ang dami oh. Nagninilungga sila oh. Mm. Mm. Yun pa oh. Yun oh. Oh. Mm. Mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 nakatakas. Mm, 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 mm. Mm. Ay, ay, nakapala. Mm. Ito na po yung ating similya ng hito. Oh. Dami. Yan ho. Kay taga oh. May susuot pa. Ito po. Oh. Mm. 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 Dapat po mailagay agad natin para hindi ma-stress. Yun, may gumagalaw pa oh. Tinaga ko pong hulihin lahat. Yung kaya nating hulihin. Gawa ho ng pag natuyot. Eh, dami pa yun gumagalaw. Takas pa yun ah.
Mga nagtago po sa gilid-gilid. Ito kaya, parang dami rin dito na ipon eh. Ito, dami pa dun, no? Yan pa po, may naghahabol pa. Eh, eh. Ya, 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 ya. Oh, po, po, po. Yan, yan, yan na po, yan na. Oh, huwag kang makulit. Oh, po, po, po. Yan, makakatakas pa. Mm. Bali, iniingatan po natin gawa na. Baka mapisat. Sa mga singit-singit kaya dito. Aba, lalim pa ba yan? Mukhang daba sa loob eh. Yan, yan, meron din dito. Oh. Ayun oh. Naabot tayo dito. Oh. Ayan oh. Ayan, ang bilis. Aba, ang bilis. Bilis niya. Ayan oh. Katakas.
Yun, yun, lumabas na oh. Yun, ito na po isa oh, lumabas na eh. Yeah, babalik ka ulit. Yeah. Yeah, bumalik ulit. Bilis. Baka bilis. Hmm. Yun, dito na po yan. Yan na oh. Ito na po siya oh. Yan oh. Yun pa, oh, may mga lumalangoy pa dito oh. Ang purpose po natin ito ay para mai ano, maisip po ba yung buhay nila. Kasi oh, ito papaigahan na natin. Mm. Yung po bumababa na oh. Hmm, may nadala na. Yo, yo, yo. Ayan na oh. Sumasama na sa agos. Yun. Yun, ito na po.
Hmm. Dadalhin ko kayo sa malinis at magandang tubig. Oh. Mas malakas. Ayun po, bali ito po ay ano, i-release na po natin. Catch and release po ari ay. Gawa ng napakaliliit pa po nila. Ngayon po atin munang lilinisan ng tubig po ito. Papalitan natin ng malinis. Mas malinis. Bali ito na po yung ating nalinis. Oh. Ayan na po. Oh. Yan po ay ano, yung pong mga dineliver dati na ano, pag may similyan dumarating, buti po na may naintindihan din natin ano. Nilalagyan po nila ng dahon yung ano, yung lalagyanan. Oh, yan. Na kulay green. Hindi ko ho alam kung anong purpose po noon. Atin pong i-release na. Oh. Marami-rami rin po. Oh. Yan oh. Sayang po ay kawawa pagka hindi natin iaano, huhulihin. Ayun, tara po at titingnan natin na rin pag ano na rin. Tama-tama po yung pispa natin nung nakaraan ay ating naiano na. Naimisa na po ba? Oh, may, na, may tira pa naman po doon kaunti, pakanlungan. O, dito po ating i-release na dun. Hmm. Dami niya. Hindi ko ho alam kung anong meaning nung ano, nung nilalagyan niyan. Siguro tulong din, oxygen siguro yun.
Oxygen. Ang dami pa ng bulaklak. Fresh na fresh. Yan, nagtira po tayo ng ano diyan para pakanlungan din po ba ng isda. Oh. Yan, paalam sa mga hito. Oh. Kakatuwa po. Marami rin po, baka rin magre-range ng ano, thirty piraso. Native. Yan, no, talaga po nakapag ano pa tayo, nakapag-save tayo ng mga hito. Pag po kakayanin pa nating balikan yung iba dun, babalikan pa po natin. Basta yung makita natin. Hanggang bago mai, ano po, mai-dry po ba natin yung maiga. Yan, bilisan po natin dinala dito para mas maging safe sila. Oh. Ganito po pag ano. Minsan po may mga nagagamit din natin yung minsang aral natin na napanood din. Oh, yan. Pag daw po magpapakawala ng ganito ay hahayaan lang po bumabad para sa ano po, sa mag-ano yung kanyang temperature ng tubig. Oh. Para po ba makuha agad nung ano, yung temperature. Tapos hahayaan lang po natin siyang magkusa na makalabas. Mm. Ayan na po. Medyo nagsasama na po yung nakukuha na niya. Yung temperature.
Ayan na, oh, natutukoy na, oh. Hihintayin lang po natin, huwag lang po tayo maiinip eh. Naiilang po sila sa camera. Yan, oh. Yo, oh. Yan, ito na ang bago niyong tahanan. Yun, oh. Yun na po, oh. Yun, naglabasan na, oh. Nice. Dami, oh. Yun na po, naglalabasan na. Yun, oh. Walay-walay na po sila, oh. Tuwa nila, oh. Nakaligtas sila. Yun na po yung iba, oh, lalayo na, oh. Oh. Ay, yari na po, oh. Nag, ano na, oh, naglabasan na. Hmm, yun, oh. Hindi po naman sila magbabago ng temperature kasi yung tubig nito, yung kumbaga sa tubig po ba, yung temperature po posibleng nabago kasi binuhat natin siya. Yun na po yun, oh. Ah, dami yun, yun, oh. Nagagalawan. Natira pa ba? Yun pa, oh. Yan na po yung kahulihang lalabas, oh. Hmm, dali, labas. Hmm, yun, oh. Yun na po yung mga hito, oh.
Bale po, napakasarap po sa pakiramdam na na-save natin yung ano, tapos tayo pa rin po yung makikinabang pagka sila nagsilakihan. Yung buhay ng ibang hito po. Tapos magsisianakan pa sila dito sa pispan po natin. Oh, yan. Kakatuwa po. Ayun po, ay salamat po sa inyong pagsama. Ano. Uh, cuts and release po ang ating episode ngayon. Ayan, oh, mamumuhay na sila ng malaya. Kung hindi man po natin sila mapakain, kumbaga nasa natural na sila. Oh, may ma-absorb pa rin sila dyan pagkain. Pero kumbaga sasanayin din natin sila sa commercial na ano po, pakain. Kasi native sila, hindi sila gaanong, hindi agad nila masasanay na kumain po ba ng kumain ng mga binibiling commercial feeds. Kasi nga native sila. Hindi ho tulad ng mga African na alaga talaga sila po mula bata pa lang, mula doon sa nanay pa lang nila. Ayun, ingat po ang lahat. Salamat po sa inyong pagsama. Happy lang. Bye.